Nagsimula si Donald Trump ng panibagong trade war laban sa China na may mas matataas na taripa at hindi siya planong umatras. Bastos na kinansela ng Amerikanong Pangulo ang pagpupulong kay Xi Jinping at nagpatupad ng 100% taripa at export control sa mga produktong China. Tumugon ang China sa lahat ng kritikal na mahalagang software. Matapos magpatupad ang China ng export limits sa bihirang metal na mahalaga sa elektronika, armas at abyasyon. Naghahanda ang Washington ng asymmetric na tugon, umaasa sa pagdepende ng Beijing sa teknolohiyang panghimpapawid ng Amerika at tulad ng sa mga Ruso, ipinagbabawal ang paggamit ng mga Tsino sa Amerikanong eroplano. Siyempre, tumutugon ang merkado. Matapos ang anunsyo ni Donald Trump ukol sa bagong taripa sa China, biglang tumaas ang halaga ng Bitcoin. Sa loob ng ilang minuto, nawalan ito ng ilang libong dolyar sa presyo na nagdulot ng panic selling at malawakang liquidation ng mga utang sa mga palitan. Ayon sa mga eksperto, mas magiging mapanira ang trade war ni Trump laban sa China ngayon, kaya dapat tayong maghanda. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, paalala lang na may mga balita at analitiko araw-araw sa YouTube channel na ito. At para maging updated kayo sa lahat ng bagay. Kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, paki-like ang video, pindutin ang kampanilya, at mag-iwan ng kahit anong komento sa ilalim ng video na ito. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong paraan na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Dahil dito, magpapatupad ang Estados Unidos ng 100% taripa sa produktong galing China at maglalagay ng export control sa lahat ng kritikal na software. Ang ganitong pahayag ay ginawa ni Donald Trump kahapon. Ayon sa kanya, magsisimula ang mga bagong paghihigpit sa Nobyembre 1, 2025 o mas maaga pa kung ayon sa kanya, gagawa pa ang China ng dagdag na agresibong hakbang sa kalakalan. Simula rin Nobyembre 1, magpapatupad ang Estados Unidos ng kontrol sa pag-export para sa lahat ng kritikal na mahahalagang software. Ngayon, tuluyan nang isinara ng Nvidia ang AI access sa merkado ng China. Ayon kay Trump, ang desisyong ito ay naging tugon sa sobrang agresibong posisyon ng Beijing. Dito nagsisimula ang pinakakapanapanabik. Susunod ang pahayag ni Trump. Kakalaman lang na ang China ay nagpakita ng sobrang agresibong posisyon sa larangan ng kalakalan. Nagpadala ng napakamapanganib na liham sa mundo, kung saan sinabi nila na simula Nobyembre 1, 2025, 5. Magpapatupad sila ng malawakang kontrol sa pag-export halos sa lahat ng produktong gawa sa China, pati na rin sa ilang mga kalakal na hindi gawa sa China. Dagdag pa ni Trump, ito ay nakakaapekto sa lahat ng bansa nang walang eksepsyon at malinaw na ito ay isang plano na matagal nang pinaghandaan ng China. CP, ito ay talagang hindi pa naririnig sa internasyonal na kalakalan at isang moral na kahihiyan sa pakikitungo sa ibang mga bansa. Dagdag pa ni Trump, binigyang diin niya na magpapatupad ang Washington ng 100% taripa para lamang sa ngalan ng Estados Unidos ng Amerika nang hindi naghihintay ng katulad na aksyon mula sa ibang mga bansa. Pinaalala ko na sinabi na ni Trump na nagsimula ng magpatupad ng taripa ang Europa laban sa China. Sabi ni Trump, "Ako magpapatupad ng 100% taripa, desisyon ko ito, di ako naghihintay sa iba." Ipinapakita nito na pinararating ni Trump na personal na ito at gusto niyang siya mismo ang makipag-ayos ng harapan sa China. At tinapos ni Trump ang kanyang post sa mga salitang ito: "Hindi kapani-paniwala na nagawa ito ng China, pero ginawa nila at ang natitira ay kasaysayan na." Pero ang mahalagang bagay dito, sa pagtatapos ng Oktubre hanggang simula ng Nobyembre, ay inanunsyo na ang pagpupulong nina Donald Trump at Xi Jinping. Ngunit biglang sinabi ni Trump na sa kanyang pagpupulong kasama ang leader ng China na si Xi Jinping, kay Xi Jinping ay hindi na raw kailangan dahil sa mga liham ng China sa ibang bansa tungkol sa export control. CP, may mga kakaibang bagay na nangyayari sa China. Nagiging sobrang agresibo sila at nagpapadala ng mga liham sa iba't ibang bansa sa buong mundo na nagsasabing magpapatupad sila ng export control sa lahat ng bahagi ng produksyon na may kinalaman sa rare earth metals at halos sa lahat ng iba pang bagay na maiisip kahit na hindi ito ginagawa sa China. Sabi niya, maaaring magdulot ito ng pagharang ng merkado at magpahirap sa halos lahat ng bansa sa mundo. Paalala lang, isang linggo pa lang ang nakalipas nang sabihin ni Donald Trump na posible siyang magpulong kay Xi Jinping bago matapos ang buwan, ngunit may hindi natuloy ayon sa plano. Partikular, biglang ginamit ng China ang mga pamamaraan ni Donald Trump at nagbanta sa ibang mga bansa. Napakasimple ng banta. Kung kakampi kayo ng Estados Unidos ng Amerika, magkakaroon kayo ng matitinding paghihigpit sa lahat ng produkto na gawa ng China. At ang China, sa unang-una, ay gumagawa ng mga rare earth elements. Dagdag pa, nagbanta si United States President Donald Trump na paghihigpitan ang export ng Boeing parts sa China bilang tugon sa parusa ng China. Matapos ipatupad ng China ang limitasyon sa export ng rare earth metals na mahalaga sa electronics, armas, at aviation, naghahanda ang Washington ng tugon at umaasa sa pagiging dependent ng Beijing sa teknolohiyang panghimpapawid ng Amerika. Sinabi ni Pangulong Donald Trump na posibleng magpatupad ang Amerika ng export control sa pagpapadala ng pyesa para sa Boeing kung itutuloy ng Beijing ang limitasyon sa export ng rare earth metals na mahalaga sa industriya ng Amerika. Ayon sa Aviation Analytics ng Cirium, mahigit 1,800 na eroplano ng Boeing ang ginagamit ng mga airline sa China at mayroong 222 na aktibong order para sa mga bagong eroplano, karamihan dito ay mula sa serye ng 737 MAX na nangangailangan ng regular na technical na maintenance at supply mula sa kumpanya. Mula sa Estados Unidos, binanggit ng mga analyst na kahit kaunting paghihigpit sa pag-export ng mga pyesa ay maaaring magdulot ng paralysis sa bahagi ng fleet ng eroplano ng China at mapilitan ang Beijing na pabilisin ang paglipat sa sarili nilang mga eroplano na Comac C919. Ngunit nakadepende rin ang mga ito sa mga pyesa mula sa Amerika at Europa. Sa kabuuan, ang mga hakbang ng Amerika ang pinakamalaking pagputol ng ugnayan sa nakalipas na 6 na buwan sa pagitan ng pinakamalaking tagagawa at consumer ng rare earth materials. Ipinaprogno ng mga eksperto na ang mga bagong paghihigpit sa pag-export ng software at pyesa para sa aviation ay maaaring magdulot ng matinding epekto sa teknolohikal na sektor ng China, kabilang ang cloud services at artificial intelligence. Matapos ang pahayag ni Donald Trump ukol sa mga pagbisita at bagong taripa, ang Bitcoin ay literal na nawalan ng ilang libong dolyar sa presyo sa loob lamang ng ilang minuto, na nagdulot ng panic selling at malawakang liquidation ng mga utang sa mga palitan. Sa kabuuan, noong Biyernes ika-10 ng Oktubre, malakas ang bagsak ng crypto market. Bumaba ang presyo ng Bitcoin sa 110.5 libong dolyar, isa sa pinakamalaking pagbaba sa isang araw nitong mga nakaraang buwan. Ayon sa datos ng platformang CoinGlass, sa loob lamang ng nakaraang 24 na oras, mahigit 1 bilyong dolyar na crypto positions ang na-liquidate at ang kabuuang pagkalugi sa derivatives market ay lumampas sa 2 bilyong dolyar. Dahil sa dami ng gumagamit, pansamantalang tumigil ang Liquidations Analytical Service. Ayon sa mga eksperto, bumaba ng mahigit 250 bilyong dolyar ang kabuuang kapitalisasyon ng crypto market sa loob ng ilang oras. Nagbabala ang mga eksperto na maaaring magpatuloy ang volatility sa mga susunod na araw dahil nililinis pa raw ng merkado ang mga sobrang init na posisyon. Naghihintay ang mga mamumuhunan ngayon. Ang ilan ay nakikita ang pagbagsak bilang oportunidad, habang ang iba ay natatakot sa posibleng dagdag na pagbagsak sa gitna ng kaguluhan. Nasa estado ng paghihintay ang mga mamumuhunan sa pagbagsak ng pagpasok.
ng karagdagang kaguluhan ang mga mamumuhunan. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at i-like ang episode. Iyan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!